Ayun!
Yun. Yun. Ah, pare-parehas nga talaga, ano?
Oh, dalawa, oh.
Wow, dalawa. <laughs> Ayan po, luto na po ang ating sarsyado. Ayan, good morning po. Bali po ngayon ay katatapos lang pong umulan uli. At nabasa na naman po ang ating lupa. Ganda naman ang tubo ng mga damo. Bali ngayon pong araw ay nag-iisip po ako <laughs> ng anong ulam po namin. Kaya ako po ay napupunta dito sa likod bahay. Pero kami po ay meron naman pong isda doon na nahuli pa po ni Tito Ninyo kahapon. Ang naisip ko po ngayon ay ako po ay maghahanap po ng saluyot. Dito po ay nagtubuan na rin po dito sa amin ang mga saluyot. Ayun po ay hahaluan ko na lang po ng piniritong isda at saka malunggay. Tayo magdadahon-dahon po ngayon. Ayan po, may nakita na akong isa. At malulusog ang mga saluyot ngayon. Lulusog ng mga saluyot. Nagtubuan lang po ito dito sa amin sa likod bahay. Ito po ay paborito po ng tito ninyo. Tayo po, tayo na po ay nakakuha na po ng saluyot. Tama na po ito. Ayan po, dito naman po ay kukuha naman tayo ng malunggay. Atin na pong babaliin na rin isang ano, at para umusbong pa. Pwede na to. Ayan po, nakakuha na rin po tayo ng malunggay. Kalulusog ng ating malunggay. Wala man lang bakas ng kagat ng mga uod. <laughs> Ito po yung ating mga nakuhang dahon-dahon. Yan po ay nakuha lang po natin sa likod bahay. Ayan po, ito na po yung ating ipipritong isda. Sariwang sariwa pa rin. Kahit kahapon pa nahuli. Yung iba po dyan, ihahalo pa po natin sa ating malunggay at saka saluyot.
At dito naman po ay pinapakuluan ko na po din po itong ating saluyot. Ay, ito po ay medyo matagal din pong pakuluan. Ewan ko nga ba't mas gusto po ng tito ninyo ay yung talagang kulong-kulo na matagal pong napakuluan ang saluyot. Isa po inihiwa-hiwa din po niya yung pag siya po, kami po ay magluluto ng saluyot at gusto po niya yung lumalabas po yung katas ng saluyot. Hindi ko alam kung si tito ninyo laang po yung may gusto ng ganun. Kaya yun po eh medyo, kaya po sinabay ko na po sa aking pagpiprito ang aking paglalaga ay medyo po, yun nga po, tulad nga po ng sinabi ko ay gusto niya nga pong matagal pinapakuluan. Kaya po lagyan na rin po natin ng sibuyas. At wala po ngayon si tito ninyo at may binili lang po sa labas. Sigurado yan, matutuwa sa ang inyong tito ninyo. At niluto ko ang kanyang paborito. Ayan po yung ating isda eh, akin pong pinipirito na din. At ayan po, na himay-himay ko na rin po itong ating malunggay. Prito ko na po itong ating isda. Dito naman po ilalagay ko na po ang ating piniritong isda. Ito lang pong maliliit, mga bisugo. Kaya po ilalagay na rin po natin ating malunggay. Ayan po sana ay masarap ang ilagay ang bagoong. Kaso wala naman pong, di pa po pwede yung ating bagoong. Eh, ilalagay ko lang po dito ng pampalasa eh asin laang po at saka konting betchin. Ayan po ay ayos na ayos na pa. Ayan po ay ayos na ayos na po sa inyong tito ninyo. At ayan po, luto na po itong ating malunggay with saluyot. Po kami po ay kakain na. Ayan po yung aming ulam. Saluyot with malunggay.
Saluyot tsaka malunggay. Na pala yan. Ako hindi ako nagyaya. Kain ako ng kain. Hindi pa ako nagyaya.
Kain po. Yung tito ninyo ay hindi na ano, hindi na nagyaya.
Nakalimutan ko na magyaya.
<laughs> Sarap ng malunggay.
Sarap nga eh.
Yan po yung paborito ni Tito ninyo.
Pag itong tagulan, masarap talaga yung lalo pag ganyan. Saluyot saka malunggay.
Ma, mamaya na ako kakain.
Malamig na yung kanin mo na. Ayan po, mamaya pa po daw kakain si Kinkin at mainit pa. Mamaya na daw po siya kakain.
Paglamig.
Pag lumamig na yung pagkain niya.
Sarap ng luto mo.
Salamat.
Mamaya. Sasabihin ko mamaya ang masarap ang...
Kaya mahal na mahal kita eh. Masarap ka magluto din eh.
<laughs>
Ma, lagyan yung mga itong isda.
Ba't ka tumawa?
Parang may halong pambubula naman yan, Tito ninyo.
May lagay yung mga itong isda.
Hindi ah. Masarap talaga kang magluto. Masarap ka magluto. Kaya bagay tayo.
<laughs>
<laughs>
O, doon ka na, nak. Opo. Upo ka na doon.
Mamaya na.
Upo ka na dyan.
Mamaya na. Mamaya na.
Aw.
Aw. Wee.
Ito masarap na isda. Ito hindi nyo pinili.
Ano yan?
Ito nga mo.
Naka-off rito.
Ang ganda siguro yung gamot na binili ko.
Oh.
Natatanggal yung sakit ng balakang ko eh.
Hindi, pagka maganda, hindi bumili ka uli.
Hindi na masyado. Mahal.
The next day.
Ayan po, nakahanap na po kami ng mapapwestuhan po para sa ating pangangawil. Sana, Tito ninyo, ako'y swerte na sa iyong pagsama.
Swerte ka naman.
<laughs> Medyo masilaw lang po yung araw. Medyo sumisikat na po yung araw. Wala naman po sa plano itong aming pagsama.
Kuha lang ng pangulam.
Kukuha lang po tayo ng pangulam natin para po tayo hindi na bibili. Meron, Tito ninyo? Meron?
Hindi nalawi, kaya lang ayaw sumama.
Ayaw si Mama. Wala ka naman pasabi na <laughs> nahuhuli ka na pala. Ayun po, unang nahuli po namin.
Bisugong huli.
Ayan po kami nakahingi po ng pamain po kay Junjun. Kami po ay dumaan po sa kanya kanina. Ay nakahingi ng pamain.
Malalim.
Kasama nga po pala namin si Kinkin. Ito naman po ay malapit lang. Ilang milya lang to, Tito Niño?
Isa lang. Isa't kalahating milya lang to.
Isa't kalahating milya.
Lapit lang. Ayun pa oh, kita pa nga yung bahay ni ano, Kuya Si.
<laughs>
Kitang-kita ko eh.
Bale po sa Lunes po yung umpisa po ng pasok ni Kinkin sa school.
Ah.
Yan! Malaki-laki to.
Meron na?
Oo, malaki-laki to.
Oo, meron na daw na dawis Tito Niño.
Malaki-laki itong ulam ni Kin. Ay, tanggal pa yata.
Tanggal?
Tanggal pa. Andito.
Wala na.
Parang nakukuna siya. Talakitok siguro ito.
Talakitok.
Tapos bibigat, gagaan.
Atin pong titingnan ang huli ni Tito Niño.
Hindi na to cute.
Hindi na cute. Sure ka? Hindi na cute.
Gumaan nga. Gumaan ng tuluyan.
Wala.
Sayang. Gumaan ng tuluyan.
Tanggal.
Sayang. Sayang. Hey, tanggal. Ay, napatid.
Ay, sayang. Naputol.
Napatid.
Sayang naman.
Ano kaya yun? Anong isda kaya yun? Patid?
Baka isdang bato yun.
Isdang bato?
Siguro.
<laughs> Isdang bato daw po yung, baka daw po isdang bato yung huli namin, nadawi namin eh. Kaso, ano, napatid naman po.
Torsilyo siguro yun.
Baka isdang bato yun, no?
Meron na, Tito Niño?
Parang meron, parang wala.
Parang wala.
<laughs> Parang naulit na to ah. <laughs> Kami
Maramdaman na eh. Basta pag ganun parang meron, parang wala. Maliit lang yun. Kasi hindi ganun maramdaman.
Maliit. <laughs> Ganun pala yun.
Uwi na.
Ha?
City, uwi na.
Alas 7 na nga yata to eh.
Ano na lang?
Alas 7 na to mo.
20. 20 na lang pa. 20. 20 na lang pa. Ayun!
Yun. <laughs> Medyo cute pa mo. Uy, uy.
Dito tayo, malalim to.
Medyo cute pa.
Bisugo ito. Maliit.
Maliit lang.
Cute.
Cute. <laughs> Tayo po kami may dalang payong.
Ay, basakay.
Ang basakay. <laughs> Basakay.
Talakitok.
Pakawalan sana kita, patay ka na.
Kaya nga. Hindi naman na pwedeng pakawalan yun at patay na.
Talakitok.
Nadawi na. Pakawalan man sila yun, ano. Lulutang pa rin sila na.
Lulutang na yun.
Meron daw pong padawis Tito Niño.
Liit lang.
Maliit lang.
<clears throat>
Init? Ba?
Wala tayong panghalo sa, ano, panghalo natin sa papaya sa malunggay.
Ah, malunggay.
Pwede na, nging!
Bakit? Ano yan?
Papakol na maliit.
Papakol. <laughs>
<laughs>
Papakol.
Papakol.
Pwede ng pang-ihaw.
Pang-ihaw.
Ulam ni Kinkin. <laughs>
Ah.
Sa'yo yun, Kin, ha?
Ayoko yung ulam.
Ayaw mo? Masarap nga yun.
Yung
Favorite mo yung papakol eh.
kalkitok lang.
Gusto mong talakitok.
Kalkitok.
Talakitok lang.
<laughs>
Opo.
Ano pag wala tayong nahuli talakitok?
O di, uwi na tayo. Pag wala tayong nahuling kalkitok, uwi na tayo.
Pag wala tayong nahuling talakitok, manghabol tayong manok.
Ayokong manok din.
Ha?
Ayaw mo din manok.
Ayaw mo din manok?
Itlog ng manok ang paborito niya.
Ayoko din.
At ayan, meron na naman po.
Isda ka ito. Maliit na lang.
Puro mga cute naman yung nahuhuli mo, Tito Ninyo.
Eh, paano doon ako humingi ng pain kay Junjun? Nahawaan siguro yung pain. Yung pain niya puro cute yung <laughs> nahuhuli.
<laughs> Sa Subic daw yung mga nahuhuli ni Junjun ay mga cute. <laughs>
Nahawaan tuloy ako kay Junjun, puro cute ang mahuli.
Oh.
Wow! Ayan pa.
Ha?
Ayan.
Ano daw yan? Bisugo?
Tala.
Tala.
Wala pang kitok.
<laughs> Tala pa lang, wala pang kitok.
Tala pa lang.
<laughs>
Ayoko na.
Ayaw mo.
Ayaw pa rin.
Tala pa lang eh.
Yes.
Mami, pag may kitok na yan.
Huliin pa natin yung gusto mong ulam.
Oh, pag nakuha na natin yun, uwi na tayo.
Kalkitok.
Pag nakakuha na tayo ng talakitok, tayo uuwi na.
Oo.
Opo.
<laughs> Paano pala kung hindi tayo nakahuli ng talakitok?
Kukuha lang tayong ulam mo.
20.
Ha?
20.
<laughs> 20 pa ang gusto.
Eh,
<laughs>
20 pang gusto mo, isa pa nga lang, wala nang mahuli. 20 pa gusto mo.
May kalkitok dito kaya. Baka may crocodile sa ano, sa ilog.
Swerteng tandem yung dalawa ni Manong, no?
Hmm.
Masakit lang din ang balakang ni Manong Intoy.
Lumipat sa kanya.
Lumipat yung sakit ng balakang ni Tito Ninyo kay Tito Intoy.
Sabi ko kasi, huwag siyang maligo isang linggo.
<laughs> Ganun ba yun? Isang linggo kang dapat di maligo.
Oo, di mo ako, isang linggo akong hindi naligo.
Sarap dito maligo eh.
<laughs> Bakit mo naman inamin na isang linggo kang hindi naligo? Ayan tuloy, nalaman na nila.
Mahirap magsinungaling.
<laughs> Isang linggong dinaligo si Tito Ninyo.
Masama yun, nagsisinungaling.
<laughs>
Kasama yun.
Mukhang malaki yata yan ah.
Ha?
Baka kalakito.
Yan ah, talakitok ni Kinkin. Yan daw ang gusto niyang ulam.
Wala pa nga yata kamo. Parang wala akong nararamdaman.
Talakitok. Wala na.
Wala.
Baka nakatakas.
Parang wala akong nararamdaman.
Nakatakas.
Walang gumagalaw.
Pigtas na naman.
Ito na lang. Wala. Wala.
Yan pa.
Oh, hindi pa rin talakitok.
Meron pala. Akala ko wala.
Ay, iba pa rin.
Meron pa rin.
Wala, hindi pa rin talakitok yan.
Ayan pa.
Tala!
Tala na naman.
Masarap yan, Ken. Ayaw mo yung isda na yan. Masarap yan, tala.
Kaya ko yung tala.
Ay, akong tala.
Ito ko lang gusto.
Talagang talakitok lang.
Kitok lang gusto mo.
Buhay pa, gusto pang bumalik sa dagat.
Ayan po, may nahuli po si Papa. Yan po. At malaki po yan.
Eh, paano mo nasabi?
<laughs>
Hindi mo pa nakikita eh.
Sigurado ka malaki yung huli ni Papa.
Opo.
Ito na yata ang ulam ni Kinkin.
Yan na yata yung talakitok na gusto ni Kinkin.
Uy!
Wow! Ano yan?
Tapas.
Ha?
Tapas.
Tapas?
Marami itong mga to.
Ang laki!
O baka may makuha ka pa.
Ah, may nalabas utak niya.
<laughs> Lumabas yung utak. <laughs> Grabe naman yun, lumabas yung... Laki naman ng utak ng isda, lumabas. <laughs> Grabe naman utak yun. Lumabas agad.
Lumabas agad no.
Mm.
Na natin na tagaan ang utak niya.
<laughs>
5 piraso tayo. Eh, tayo. Meron tayong ulam. Bukas na lang kayo magtatagal ni Manong pag ano. Oh, gano'n na naman oh.
Ah.
Magandang isda talaga.
Magkaperahat.
Magandang isda to dito.
Ito.
Ito na nga yun.
Mukhang ginaganahan na. Ayan na, mukhang dumadami na.
Oh, pag napunta mo yung mga yung ganyang isda, makapal yan.
Oh.
Kaya tinitingnan ko yung ano ko.
Yan po ay may nahuli po si Papa.
Ito talagang di ba tayo siguro uwi ng luhaan, talaga mag-uulam na tayo.
Isda.
May huli na naman si Papa daw.
Yan po. At huli niyo ng Papa.
Ito talaga pag ano, pag pang-ulam lang naman. Punta ka lang dito, saglit lang naman
Pwede na.
Hello guys.
to. Ulam na.
Yun. Ah, pare-parehas nga talaga, ano?
Oh, dalawa oh.
Wow, dalawa! <laughs> <laughs> Dalawa talaga, pare-parehas.
<laughs> Basta magtaga ka lang talaga dito sa probinsya.
Oo.
Talagang
Mamaya nagkataon, may makabenta pa tayo niyan.
Laksak mo, Papa.
ay kung hindi kayo kasama, magbibenta tayo.
Oh, hindi naman po talaga pwedeng magtagal.
Hindi naman pwedeng magtagal, kasama kayo eh.
Mm. Kasama si Ken Ken.
Kayong dalawa, kasama kasi.
Kaming dalawa pala.
Pero pag ako lang mag-isa nito, magbibenta talaga ako.
Lumabas ang liit ng utak niya. Lumabas ang maliit ng utak niya.
Lumabas na naman ang utak, kaso maliit. Ayan po, may dawi na naman.
Kitok na yata ito, Mek. Again.
Ayan na yata yung talakitok na hiling ni Kinkin.
Ay, gumaan pa. Ay, sayang. Gumaan pa. Patid na naman yata. Tanggal yata yung isa.
Ah, bali dalawa siguro.
O
Ayun.
Bigat kanina eh.
yun! Ano yan pa?
Ay, hindi pa rin yung talakitok yan.
Pero masarap na isda to.
Ano yan, Papa?
Ito yung masasarap na isda. Gustong gusto ko niya.
Ano yan?
Pare-parehas ano?
Baka cute lang. Baka cute lang.
Pakyot.
<laughs>
Baka cute.
Pakyot nga ito.
Cute na naman.
Cute lang. Baka maliit.
Hindi pakyot.
Aakyat natin. Pain.
Palagay ko nga maliit. Kasi magaan eh.
Malalim yata ah. Malalim.
Malalim talaga ito.
Wow! Ang laki. Lubas na naman yung utakin.
Labas na naman kanyang utak.
Uy, laki!
Kaya ayaw ko itong ano, kaya ko ito binabalik-balikan naka-program sa akin to. Alam ko ito malalaking isda dito eh.
At ayan po ay kami po ay pauwi na. At kami po ay may nakuha na pong, may nakawil na po kaming pangulam lang. Kalating oras ay pwede na.
Bukas na magtinda.
Ha?
Dalawa kami ni Manong.
Paano yan nahuli mo pa?
Matagal kami ni Manong bukas.
Bukas na lang kayo kukuha ng pangbenta nyo.
Ano no? Kakitok.
May naghihintay sa akin sa bahay. May pupunta doon sa bahay. Yung pagkukuhanan ko ng ano, yung sidecar.
Sidecar. Ngayon na ba daw yun?
Oo, maaga yung usapan namin.
Bali po kami ay nakakuha po ng sidecar. Yun naman po ay second hand lang. At nakuha lang po namin sa murang halaga dahil hindi naman po iba yung pinagkuhanan po namin. Yun po ay pinsan pa po ni Tito Ninyo.
Free give daw.
Ali, nakuha po namin ng 3 gib.
At titignan natin bukas. Ay, mamaya. Pupunta yun doon sa bahay. Mag-uusap kami.
Kami po ay pauwi na.
Pwede na, may ulam na tayo hanggang mamayang hapon.
Oo. Ayan, lagyan na naman ng malunggay.
Masarap yan.
Tansaluyot.
Oo.
<laughs>
Masarap nga yun. Mas gusto ko pa yung ulamin.
Sama na natin yung isang papaya doon.
Ano? Bali, ayan na yung ano?
Pwede na yung papaya.
Yung kalakitok pa?
Ah, wala. Wala tayong nahuling talakitok. Bukas maghuhuli pa si Papa at si Tito Intoy.
Ma.
At tatagal sila. Tayo 30 minutes lang dito at kumuha lang tayo ng pangulam.
Bukas. Ay, may talakitok pala.
Saan?
Ayun oh, talakitok.
Saan?
Talakitok pala yun.
At ayan po yung aming mga nakawil.
Uy.
Ba? Maghapon yan pwede ng ulam. <laughs>
Marami-rami din eh. <laughs> Kalating oras lang.
Kami pang ulam na maghapon.
Pwede na, hindi tayo bibili.
Oo. <laughs>
Ito pa oh.
Wala man na ibenta ngayon. Oh, may dilis pa.
Oo, hindi naman tayo bibili. Nakalibre naman tayo sa ulam, hindi tayo bibili.
Uy. Thank you Lord sa blessing.
Ano sabi mo?
Thank you Lord sa blessing.
Oh, thank you Lord sa blessing daw, sabi ni Ken Ken. Ayan po, naprito na po namin itong lahat ng mga nahuli po namin kanina. Oo, isang araw namang ulam to, Tito Ninyo.
Oo.
At ayan, si Tito Ninyo po ay magluluto na naman uli po ng sarsyadong isda naman po. Ang kaibahan lang po ng luto po ngayon ng sarsyado ay meron po kaming inihaw na talong na ilalagay.
Inihaw na talong. Favorite ko talaga sa ano, kamatis.
Oo.
Sarsyado talaga.
Ayan po, naggisa na po ng bawang, sibuyas, kamatis. Ito naman po yung ating inihaw na talong. Ayan po, hinihiwa ko na po sa dalawa.
Pag maghalo tayo ng talong, eh, kailangan ihawin muna bago ihalo sa sarsyado.
Oo. Si Tito Ninyo daw po muna ang magluluto ngayon. Ayan po, nilagay na po yung ating talong.
Masarap yan. Sarsyadong may talong.
Ayan po, nilalagay na rin po ni Tito ninyo itong isda na pinirito.
Ayan. Masarap yan kasi masarap yung isda.
Wow.
Ayan. Yung dalawang klaseng dalagang bukid. Yung merong dilaw na dalagang bukid, may itim.
May itim.
Tawag din dito tapas. Pares tapas siyang kaya lang merong tapas na dilaw, tapas na itim. Pero sa lasa, pares naman ang lasa ng kaya lang pares din sa lambot.
Mas special yung pula.
Oh, yung dilaw.
Yung dalawa.
Pana ka dyan, oh.
At ayan po, luto na po ang ating sarsyado.
Tsaka wala ka. Natanong ka na kaya ngayon may bigas.
Sarsyadong may talong. Sarap. Ayan po, tayo magbibigay na po ng ating niluto na sarsyadong may talong sa ating kapitbahay. Oh, Tita Ago. Ikay kumain na. <laughs>
Salamat!
Ayan po kami ni Tito ninyo po muna ang kakain ngayon.
Kain po tayo.
Dahil wala pa po yung mga estudyante.
Maaga pa naman.
Tito ninyo ay gutom na.
Mamaya, gutomin ako.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Gutom na kasi galing sa laot.
Ganun ba yun, Nay?
Mamaya ko na si nanay bibigyan at si nanay nandito pa sa kubo. Pupunta po tayo ngayon sa paggawaan po ng motor at yung amin pong motor na ilabas ay palalagyan na po namin ng sidecar. Ayan po, nandito na po kami.